Antig luto di balayo ko naman.
Pasyal, pasyal.
Meron pa dun eh.
Ayan yung hangganan nila, oh.
Yan, nakatitulo talaga yan. May papel dyan.
Yan. Meron silang bakod. Maganda nga nasa kalsada kayo lagi eh.
Di ba?
Di ba? Ang ganda ng mga pwesto nyo.
Pag ganun yan, oh. Pag ganun, tapos didiretso yung pag ganun yan.
Di ba? Ayan. Ganda yung pwesto nyo lagi sa may kalsada lang, na? Tsaka hindi mainit dito, de.
Kasi maraming puno.
No?
Doon lang mainit sa may bukid.
Kaya nga, dito banda hindi, oh. May mga tubig. Wala naman tubig. Tsaka lalaki ng bahay talaga rito.
Kakamag-anak ko lahat yan.
Yan?
Kamag-anak namin lahat yan.
Be.
Oh, <laughs> di ba niwala to?
O, hingi mo nga yung langka doon.
Wala si uncle eh.
Tsaka yung guyabano, kamag-anak mo.
Maliliit naman yung guyabano, baliw.